Thirdies, gusto ko na ihanda ninyo ang inyong mga sarili ngayong gabi. Dahil may malaking chance na tapusin nyo ang video na ito na meron kayong mga takot sa inyong puso o merong maaaring mga mapraning na habang nanonood kayo dito, eh meron ding nanonood sa inyo. Pag-uusapan natin ngayong gabi ang isa sa mga kumakalat na kwento ngayon sa internet. Isang kwento tungkol sa babae na nagngangalan na si Jenny G. Choi. Sinasabi na noon daw, merong isang grupo ng kabataan yung nag-aaral at graduate sa isang eksklusibong paaralan na high school sa Maynila. So mukhang mayayaman itong grupo na ito ha. Base sa mga kwento, eh talagang close o solido itong barkadang to. Ngayon, dahil sa closeness nila mula high school, nangako sila sa isa't isa. Sabi nila, sige ha, sama-sama pa rin tayo hanggang college. Best friends forever, ika nga. Ang tanging detalye na maibibigay ko po tungkol sa pagkakakilankilanlan ng mga tao sa barkadang ito ay na apat sila, tatlong lalaki at isang tinatawag na one of the boys na si Jenny G. Choi. So from that alone, mai-imagine natin na hindi siya girl's girl, kumbaga. Dahil ang influences niya, puro kalalakihan. Parang typical na barkada film yung start ng friendship nila. Solid, mahal nila yung isa't isa, pero mapapatanong ka sa pagtatapos ng kwentong to na mahal nga ba nila ang isa't isa? Diyan na mag-uumpisa yung conflict ng kwento. Like many barkadas na nangangarap makapasok sa mga prominenteng colleges after high school, itong grupo nila nag-exam doon sa isa sa mga pinaka-prominente na university sa Manila. At dahil sa tingin ko matalinong grupo naman sila, meron talaga silang passion na makapasa doon sa kanilang entrance exam. At nakapasok naman sila dyan sa college na gustong-gusto ng puso nila. Iisang course lang naman yung kinuha ng mga lalaki. Puro med sila. Ang pinagkaiba lang dito kay Jenny G. Choi, humiwalay siya. Hindi siya nag-medicine at kumuha ng political science. So masaya sila. Aral sila. Normal na barkadahan. Normal na kwentong college lamang. Wala naman daw masyadong bago. Aral, stress, problema sa buhay, problema sa love life, siguro yung mga pinag-uusapan nila. Like most of us sa college, talagang dun iikot yung mga buhay natin. And graduate naman daw silang lahat. Sabay-sabay sila and they are extremely proud of each other. However, hindi dito nagtatapos yung pangarap nila magkakabarkada. Si Jenny Choi at mga kaibigan niya pumasok muli dito sa kaparehong paaralan at nag-aral. But this time, syempre, step up na sila. Si Jenny Choi kumuha na raw ng law. Pangarap pala ng dalaga na maging isang abogada. Yung mga kaibigan niya naman, medicine pa rin, surgery, and for so long, they were the best of friends. Diba sabi nila, pag may bumangga, wasak. Ganon yung pagkakaibigan nila. Pero lahat naman po ata ng pagkakaibigan, lahat naman po ata ng mga relasyon, dadaan sa kani-kanilang mga pagsubok. At hindi makakaligtas ang kanilang grupo sa pagsubok na ito. Yung pagkakaibigan nila na sinasabing sinukat ng panahon, bigla na lang mangangasim, bigla na lang babaligtad. Isang araw kasi, nagkukwentuhan sila. Napatanong sila kay Jenny. Sabi nila, "Jenny, bakit nga ba hindi ka sumali dun sa course namin? Sayang, pare-pareha sana tayo. Magkakasama sana tayo sa klase." Sumagot naman si Jenny. Sabi niya, "Ano kasi, takot kasi talaga ako sa dugo. Ayokong nakakakita. Kaya kahit na gusto kong samahan kayo, parang hindi talaga siya para sa akin." Ni takot na takot daw ito pag nakakakita ng mga pinag-aaralan ng mga patay na hayop nitong mga kaibigan niya. Paano pa daw kaya pag tao? Ayon pa sa mga kwento, sa pagdagdag ng kanilang pinag-aaralan, pathology daw yung gustong pag-aralan nitong barkada niya dahil kulang daw yung ganito sa ating bansa. Isang hapon, September 2004, dito mangyayari itong kwento na pinag-uusapan talaga ngayon eh. It was just one random day. Bilang isang barkada, pumunta si Jenny sa mga kaibigan niya sa ospital, paaralan din kung saan sila nagte-training. So sa pagbisita niya, sabi nila nagdala pa raw ng pagkain galing fast food itong si Jenny bilang isang mapagmahal na kaibigan. Eto na ngayon, Kasi tandaan po natin ha, na alam nila yung fear ni Jenny sa mga patay, sa dugo. So maglo-look back lang din tayo na ang dynamics po ng kanilang relasyon, eh, one of the boys, itong si Jenny Choi. At nakakasabay siya sa mga rough housing. Eh, totoo naman yung pag sa aming mga lalaki, no, meron, minsan po talaga may mga trip-trip po talaga. So babalik tayo dun sa hapon na binabanggit ko. Nung nakita nila na parang naaasiwa ito si Jenny dun sa mga nakikita niya sa ospital, nagkaroon sila ng idea. Dahil nga mga lalaki to eh. I think no, pag lalaki talaga, medyo malakas talaga mag-trip. So ang ginawa nila, nung nandun na si Jenny, tinulak daw nila sa isang kwarto na merong bangkay at morgue na pala ito noong paaralan slash ospital. Hindi ko lang masabi if plinano talaga nila na papuntahin si Jenny doon, no? Pinagdala talaga nila, no? Pero ang kwentu-kwentuhan, ginawa daw nila ito kasi gusto nila na mawala yung fear ni Jenny sa mga bangkay. However, ha, ito ay komentaryo ko lamang po habang binabasa itong kwentong ito. Kasi parang medyo salungat dito sa sinasabing intensyon nila sa pinapakita nila na reaksyon nila. Dahil nung nasa kwarto na raw si Jenny, nilagay nila, blagang! Nilak nila, okay, click! Nagtawanan yung buong barkada doon sa reaksyon ni Jenny. Yung reaksyon naman daw ni Jenny, talagang nag-iiyak daw. Nagwawala na, kumakalabog na, umiiyak na. Tulungan niyo ako, tulungan niyo ako, or pakawalan niyo ako, pakawalan niyo ako, kung ano-ano na yung sinasabi niya para lang paalisin siya doon. Pinipilit niya rin buksan yung pinto, pero wala. Hindi siya nakalabas. At hindi din siya pinalabas nitong barkada niya. Naniniwala daw kasi sila na kung ikukulong nila si Jenny, mawawala ang phobia nito. So pinatatagal nila ang pagkakulong ng babae dito. To them, maybe, the way I see it, it was just a harmless prank. Nang bigla silang pinatawag nung trainer nila para sa isang discussion. Sabi nila, tara guys, iwan na natin si Jenny. Sigurado ako, pagbalik natin, ewan ko na lang kung may takot pa yan sa bangkay. Sabi po dito sa mga kumakalat sa internet, iniwanan nila ng 45 minutes sa morgue itong si Jenny na umiiyak. Siguro yun yung haba nung klase nila or nung training nila doon. So ito na pala, ang huling beses na makikita nila si Jenny Choi ng, ito ha, ng buhay. Ganyan ang reaction ko kasi medyo Magiging kakaiba na ang takbo ng kwento magmula dito. Wala na si Jenny Choi. Pagkatapos ng klase nila, bumalik na sila sa morgue. Nag-uusap sila. Ano na kaya nangyari dun sa barkada natin, no? Si Jenny. Panigurado ako. Hindi na yung takot. Nako, ewan ko na lang. Pero parang may mali pagkabukas nila ng pinto. Sabi nila, teka, pare, parang wala na akong naririnig. Asan na si Jenny? Na-overcome niya na kaya yung fear niya kaya parang wala na silang naririnig na pag-iyak? Aalamin yan ng barkada. Pagbukas ng pinto, bigla-bigla nagulat din sila. Teka, asan na yung bangkay dito? Hinahanap nila pati si Jenny. Nagtititingin-tingin sila doon sa loob ng buong kwarto. Hanggang sa unti-unti nilang binuksan ang telang nakatakip sa ilalim ng mesa, kung saan kanina lamang ay nasa ibabaw yung patay. Alam mo, nagulat sila kasi si Jenny, nakita nila kinakain na yung braso ng bangkay na halos kita na yung mga buto. Yun na pala yung bangkay na hinahanap nila kanina. At ang malala, kinakain na nga to ni Jenny. Meron ng kakaiba doon sa kaibigan nila. Parang hindi na siya yung Jenny na kakilala nila. Iba na daw yung kanyang aura. Parang patay na, parang gano'n, wala na yung presensya. So habang takot na takot silang nakatitig kay Jenny, napapatingin din sa kanila ito habang kinakain yung braso ng bangkay. Ano nga kaya yung nangyari doon ng 45 minutes nung iniwan nila si Jenny at bigla-bigla ay naging ganito na lang ito? Isang babae na hindi na nila makilala. Bigla na lang daw itong kumaripas ng takbo papalabas ng morgue. Hawak-hawak yung braso ng bangkay na kinakain niya. Pero imbis na matakot, syempre, nag-alala itong mga barkada niya. Kahit hindi maganda yung trip talaga nila, naniniwala ako na deep down in their hearts, mahal pa rin naman nila si Jenny. Hinabol nila. Uy Jenny, ano nangyayari sa'yo? Huwag kang tumakbo, hintayin mo kami. Huwag kang umalis. Idinidescribe nila itong behavior ni Jenny na parang daw wala na sa sarili, wala na sa tamang katinuan, parang nabaliw na, in lack of a better term. So ano sa tingin nyo? Ano kaya nangyari kay Jenny? Despite these changes sa kaibigan nila, habol pa rin sila hanggang sa bigla-bigla tumalon na walang kaba-kaba sa bintana si Jenny Choi, dahilan para mamatay ang dalaga. Ano ang nangyari kay Jenny sa morgue? Iniimbestigahan ang pagkamatay na ito. Humingi sila ng opinyon sa mga eksperto kung ano yung posibleng nangyari kay Jenny. Siyempre lahat nagtataka eh.
Sabi ng mga doktor, ang logical na explanation daw ha, hindi raw kinaya ni Jenny yung takot doon sa patay. At ito raw yung naging sanhi kaya bigla itong nawala sa sarili. But here's the thing, maraming hindi naniniwala sa eksplanasyon na ito. May mga nagsasabi, parang hindi tugma yung nawala ng sarili. Tapos bakit kinain niya yung bangkay kung yun yung cause? Lahat sila curious kung ano yung totoong nangyari. Umikot na sa kung saan-saan dahilan para kumalat ang kwento ni Jenny Choi at dahilan din kaya dinidiscuss natin siya ngayon. Ano na nga kaya ang nangyari sa kanya? Naririnig pa rin si Jenny. Ang pinaka-obvious po at pinaka-natural na reaksyon ng mga barkada dito ay syempre, hindi na sila mag-aaral doon. After all, kahit na sila pa yung dahilan ng pagkamatay ni Jenny, syempre may trauma pa rin sila doon sa university slash hospital. So hindi na nila doon tinapos yung course nila. Ngayon, tandaan po natin. Sabi ko sa inyo kanina, mayamang pamilya galing itong mga to. Kaya ayon na naman sa mga usap-usapan, ginamit nila yung pera at koneksyon nila para itigil ang kwentong ito at kung ano man yung kaso na inihain doon sa barkada sa pagkamatay ni Jenny G. Choi. Malaki daw ang naging epekto nito sa buong paaralan, itong buong iskandalong ito. Siguro, nabawasan yung mga nag-e-enroll. Siguro, mailap na yung mga estudyante, nagsisipag-transfer na. After 7 years daw, tuluyan na ngang isinara itong parte ng school slash hospital na ito para makalimutan na itong chapter nito ng kanilang history. Siguro para hindi na rin makaapekto pa sa iba. So ang sabi, sinementohan na raw, pinaderan na itong morgue. At habang buhay na nilang kakalimutan ang parteng ito ng kanilang memorya. A few years have passed. Marami pa rin yung mga nagsasabi na kapag nandun daw sila sa bahagi ng ospital kung saan kinulong si Jenny Choi, parang may kaba pa din sa puso nila. May ganun, di ba? May gut feel na gano'n. Parang may mga tumataas pa rin daw yung balahibo. Paminsan daw, may naririnig pang babae na biglang sumisigaw, umiiyak, nagmamakaawa. Parang mga tunog din daw ng mga nababasag na gamit nung nawawala si Jenny. May mga kumakalabog na pintuan, may mga tunog ng paghahampas sa mga dingding, at meron pang mga nagsasabi na may mga marka daw ng dugo na biglang lumalabas. Pero lahat ng ito, walang explanation. Ayon sa iba ha, dahil naging urban legend na rin nga ang kwento ni Jenny Choi, siguro, pero may mga nantitrip lang, nananakot, nagpe-pretend na umiiyak, or nagdo-drawing ng kung ano-anong dugo sa dingding. Pero merong iilan na nagsasabi, and they would swear na ang nakikita at narinig nila ng mga pag-iyak ay si Jenny Choi mismo. Hanggang ngayon, kapag napunta ka daw dyan sa ospital na yan, maaari ay maririnig mo si Jenny Choi na humihingi ng saklolo o nagsasabi ng tulong, tulong, palabasin niyo ko dito. And just imagine the irony ha, kasi namatay po si Jenny Choi dahil kinulong siya ng mga barkada niya sa kwartong yon, sa morgeng yon. At ang naging ending pa, dahil gusto nilang makalimutan si Jenny Choi, eh kinulong na naman siya doon sa kwartong yon. Symbolically speaking, syempre, nandun yung alaala niya sa likod ng semento at pader. At habang buhay na po siyang nakatago sa isang silid, sa isang ospital na napakadilim, humihingi ng tulong kung saan habang buhay ay wala nang makakakita pa doon sa kwartong iyon. True crime or urban legend? Sobrang tadtad po ako ng mga messages dito sa request sa kwentong ito. Ang dami! Pakita natin yan! And I think it is safe to say that most people believe that this is an actual true crime story. Ibig sabihin, naniniwala sila na nangyari ito in real life. However, all the details are vague. Para sa akin po, ito yung opinion ko. At wala akong nakikitang kahit anong balita na nagpapatunay na merong isang krimen na nangyari na ganito. At wala akong makita na mga articles o balita kung saan kasama ang pangalan na Jenny G. Choi. So I guess, kailangan nating i-consider ito ha, na iisa lamang urban legend. Kung ako po yan ha, bahala po kayo kung anong paniniwala ninyo. Sa internet, makikita po natin ang mga komento na katulad nito. Dinidiscuss nila, inaalam nila saan ba yan paaralan na slash school. May mga nagsasabi PGH daw, pero sinasabi nila hindi naman school yung PGH eh. So baka hindi yun. So may mga nagsasabi FEU. Hindi ako sure kung may med sa FEU, pero baka yun. Hindi na po natin didikdikin yung specifics, but these are the things that we know base dito sa kwento. Number one, sa Maynila ito. And number two, school slash hospital siya. And I think with that, kayo na po ang bahala na mag-narrow down kung ano yung mga posibleng school dito sa kwento ni Jenny G. Choi. Sa tingin nyo, saang paaralan ito? So sa mga content creators naman po, ganun din. Napansin ko karamihan sa kanila, stock footages ang ginagamit. Inuulit ko po ha, naniniwala ako na isa lamang itong urban legend because of the lack of proof of this story. However, hindi po maiiwasan na maglaro ang utak ko na napakahilig po sa horror, na napakahilig po sa true crime. At dahil viewers ko kayo, at dahil babad kayo dito, alam ko na kagaya ko, nagtatanong din kayo. May mga detalye na ino-overthink natin in search for truths. Tama? So what if? Kaya walang balita kasi pinakialaman ng pamilya ang media. What if pinadelete nila lahat? Oh, conspiracy theory na tayo ha. Kaya pag nag-search ka, wala kang makitang kahit anong links. What if lang naman? Most likely, hindi totoo itong conspiracy theory ko na yan. Pero what if totoo?
Ngayon, hihingi po ako ng kapatawaran sa inyo. Ibis na tapusin natin ang episode na to, gusto ko na po sana mag-move on pero hindi ko talaga siya ma-let go. Gusto kong hanapin kung saan nanggaling itong kwentong ito. Meron po akong nakita. And the farthest, yung pinakalumang proof po that the Jenny Choi story existed was through this blog, Spotted Trend Mandirigma. November 8, 2024 siya nirelease. Last year lang. Sa YouTube, around ganyan din dates po yung mga nakikita kong content na pinakamatagal nang na-upload sa YouTube. Alam nyo ha, paulit-ulit ko ito sinasabi na naniniwala ako na kahit sobrang far off po ng mga urban legends, sobrang far from reality ng mga kwentong ito, meron itong pinanggalingang kwento somewhere. What if meron talagang babae na kinulong at namatay at maaaring hindi Jenny Choi ang pangalan niya, pero once in this life, she existed. Lahat po tayo. Merong baon ng mga kwento na paulit-ulit sinasalaysay at pinapasa-pasa mula sa mga barkada, sa mga kachismisan, sa mga kapitbahay, sa mga kwento ng matatanda. Lahat po yan, isinasalin natin ng isinasalin. May mga kwento na parang walang saysay, pero merong bigat, if that makes any sense. Para bang may bahagi itong mga kwentong ito na parang hindi siya parang gawa-gawa lang eh, no? Kagaya na lang ng kwento tungkol kay Jenny G. Choi. Hanggang ngayon, sinasabi ng iba na kathang isip lamang daw ito, isang paraan para manakot sa mga ospital. Pero ako, naniniwala ako na merong maliit na piraso ng katotohanan sa bawat urban legend. Parang butil ng buhangin na galing mismo sa dalampasigan ng isang tunay na trahedya. Kaya bago mo sabihin na, "Kuya Claro, imposible yan. Walang ganyan na nagsisisigaw." Isipin mo muna, paano kung nangyari sa isang Jenny ang kwentong ito? At paano kung sa susunod na magbubukas kayo ng pinto sa morgue, eh hindi lang bangkay ang sasalubong sa inyo? Ito ha, para sa question of the day po natin, hindi ako nananakot sa inyo ha. Mag-like, subscribe at notification bell kayo at sagutin nyo yung ating katanungan. Promote ko lang din po yung aking Instagram at yung aking TikTok. Ito na yung tanong ko, makakatulog ba kayong gabi? Kung kunwari, eh merong urban legend na nagsasabing pagpatay mo ng ilaw, eh bigla ring may lalabas na nakatitig sa'yo. Pinanonood ka habang natutulog. Maniniwala ka ba sa akin? Kwentuhan lang, 30s ha? Huwag kayong matakot at sagutin na lamang ito sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.